Kung di mo pa alam ang kapangyarihan ng protein hair treatment, tapusin mo tong video na ito. Sa mga hindi nakakakilala sa akin, magpapakilala po ako sa inyo. Ako po si Mircel S. Jose o tawagin nyo na lang pong Maestra. I-discuss ko po sa inyo ang kapangyarihan ng protein hair treatment. Alam nyo ba, ang protein hair treatment ay may kakaibang kapangyarihan dahil ito ang tunay na healer ng damaged hair. At ang kagandahan syempre, meron tayo dito sa Jose Maestra Barbera Salon. Hindi lang siya pampaganda, pampabalik din siya ng lakas ng buhok mula sa loob. At alam nyo ba, kapag paulit-ulit ka nang nagbi-bleach at nagre-reband at nagpa-plancha ng buhok, nawawala na ang natural protein sa loob ng strand. Grabe yung aso! At eto na, dito na pumapasok ang kapangyarihan ng protein hair treatment. Once pag nagpa-protein treatment ka, pumapasok sa loob ng buhok para punan ang nawawala. Kaya bumabalik ang tibay, kapal at kinis. Kumbaga, para siyang simento ng buhok, pinapatag at pinapatibay ang bawat hibla. At ang maganda pa dito ay binubuhay at pinapatag ang buhok ng natural. Kaya kahit hindi siya reband, nagiging straight at shiny ang buhok. Kasi nga, nabibigyan ng timbang ang strands, nababawasan ng frizz, mas madulas ang cuticle layer, kaya mukhang diretso at healthy. Yun ang dahilan kung bakit sinasabi ng iba parang nireband pero hindi nasunog. At ang protein, pinapatibay niya yung ugat, pinapakapal ang itsura, dahil meron tong keratin, collagen, at saka amino acids. Bakit mahal to kumpara sa ibang treatment? Alam niyo kung bakit? Kasi ang protein treatment ay hindi lang binabayaran dito yung produkto, kundi yung proseso at saka yung kalidad. Kaya kung babaratin nyo si Maestra, babaratin ko rin kayo sa pag-a-apply ko ng gamot. Kaya huwag kayo magrereklamo kung hindi maganda yung resulta. Pero joke lang yon syempre. Ito kasi yung mga dahilan, high quality ingredients. Imported kasi yung keratin na ginamit. May silk protein, may collagen, may amino acid. Madalas, galing to sa Brazil, Korea, tsaka sa Japan. Professional application. Alam nyo ba, umattend pa kami sa seminar para lang makakuha ng knowledge about dito. Dapat marunong talaga yung stylist na gagawa. At yung heat na gagamitin ay para masil to ng tama kasi delikado to kung sobrang init ng exposure. Sasabog ang buhok mo dito. At ang protein treatment ay wala pong formaldehyde, 0%. Safe siyang gamitin at pwede siya sa buntis, pwede siya sa bata, pwede siya sa na-damage yung buhok, pwede siya sa lahat. Kaya dapat professional ang gagawa nito. Ang kapangyarihan ng protein treatment ay nasa kakayahan nitong buhayin ang patay na buhok.
Hindi lang to pampaganda, ito yung armor ng buhok mo laban sa damage. At oo, mahal siya kasi bawat patak ng formula, puno to ng sustansya, proteksyon at resulta na tumatagal. Kaya utang na loob, wag nyo namang tawaran si Maestra dahil hindi niya kayo titipirin sa energy at sa gamot at sa resulta na ibibigay niya sa inyo. Yes, oo, nagtitipid tayo, pero kailangan natin paglaanan yung buhok natin kasi araw-araw tayong humaharap. Araw-araw tayong nag-aayos ng buhok. Kung minsan ka lang pumunta sa salon, paggastusan mo na, pag-investan mo na. Dahil kami mismo, nag-i-invest din kami para gumanda kayo. Sa oras, sa pagod, sa gamot, sa pera, at kung ano-ano pa. Kami din, sa sarili namin, nag-i-invest kami para magmukha kaming presentable. By the way, yung client pala natin ay taga Nuvali pa. Yes, kailangan tayo ng market ng taga Nuvali. Kaya hindi rin talaga malabo na balang araw ay makakapag-expand tayo sa Nuvali. Kailangan ng mga taga Nuvali ang galing ni Maestra. Kaya hanggat nandito pa tayo sa Canlubang, sugod lang na sugod. Hanggat mababa pa ang offer, gawa lang ng gawa. Kung mapapansin nyo, ini-sprayan ko siya kasi nakalipas na ang isang oras. Dahil makapal ang strand ng buhok niya, nag-add tayo ng another time at para kumayat at mag-spread. So after 2 hours, babanlawan na natin siya syempre. Banlaw lang at blower, 100%. At ang pinaka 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 sikreto ng protein hair treatment ay ang pagpaplantsa. Bakit kailangan tong plantsahin? Ito ang mag-a-activate ng protein sa buhok natin. Siya ang magsi-seal or magla-lock sa buong cuticle para ipakita niya yung kinis lambot ng buhok natin. Alam niyo yung mga sign kapag kailangan niyo na magpa-protein hair treatment, yung kapag kamay mo pa lang, di mo na masuklay, kailangan mo na talagang magpa-treatment at sumugod dito sa Jose Maestra Barbera Salon. Alam niyo, ang sarap maging kliyente ng mga taga Nuvali kasi ang grabe nilang magbigay ng tip, ang laki nila magbigay ng tip. Ako, every time naman na nag-work ako, hindi naman ako nag-expect ng tip or what. Ginagawa ko yung best ko. As in, lahat, binibigay ko yung 100% kong focus. Nakakapagod tong ginagawa ko, pero kapag ka yung puso mo nandito, mawawala yung pagod mo kapag nakita mo yung resulta. Alam niyo, naniniwala ako na hindi para sa lahat tong trabahong ginagawa natin eh. Kasi may kanya-kanya talaga tayong passion.
Naaalala ko pa noon nung nagtitraining pa lang ako sa hairdressing. Alam nyo, nanghihiram lang ako ng gamit para lang magawa ko yung buhok ng kliyente ko. Minsan nga, naiinggit pa nga ako sa mga kaklase ko dahil nakakapagluwas sila sa Maynila, nakakabili sila ng mga gamit. Ako, wala akong pambiling gamit, nanghihiram lang ako sa kanila. Tapos, ako pa yung natuto at ako pa yung nagkaroon ng sariling salon. Alam nyo, sinasabi ko to hindi para ipagyabang. Sinasabi ko to kundi walang imposible kung meron kang sipag at tiyaga. Bukod sa sipag at tiyaga, kailangan meron kang vision sa ginagawa mo. At hindi ka pwedeng magpatinag kapag may mga nagsasabi sa'yo na hindi mo kaya yan, di ka magaling, di ka malupit. Kailangan wag mo silang paniwalaan. Alam nyo kung anong kailangan, mas paniwalaan mo yung sarili mo. At wag kang matakot magkamali. At meron nga ako mga ka-classmate na hindi na sila nagtuloy dito. Bakit? Kasi isang beses, nakasunog lang sila ng buhok, umayaw na sila, natakot na sila. Ako, oo, hindi ako perpekto. May mga times na nakakasunog ako ng buhok, pero ina-analyze ko kung ano kaya ang gagawin ko pa para maiwasan ko yung mga bagay na yon. Kaya doon talaga pumapasok ang pagiging professional. Bakit nagiging professional? Kasi sa sobrang dami mong pagkakamali, nagiging perfect na ang lahat dahil sa paulit-ulit mo itong ginagawa. At the same time, wala akong pakialam sa mga kakumpetensya kong kapwa ko na may mga salon din. Dahil meron naman akong sariling customer eh. Naniniwala din ako na may kanya-kanya tayong hiyangan. At hindi ko pinipilit kung ayaw nila sa akin. Kasi ganoon naman talaga, di ba? Sabi ko nga, people come and go. Go! Sa dami ng tao, saan ka ba magpo-focus? Siyempre, doon sa mga taong naniniwala sa'yo. Yung mga hindi naniniwala, yun yung gagamitin mong tools para mas lalo mo pang galingan. Ito na yung resulta ng protein hair treatment na may kasamang hair color. Ang kagandahan pa nito, bukas pwede mo na tong banlawan, shampoo at conditioner. Ito yung buhok niya at makikita nyo, pinagtulungan naming magpartner. Grabe, ang galing na ni Boss Uno. Kung makikita nyo lang. At this is the result. Sobrang ganda, sobrang kinis, sobrang nabuhay na yung buhok niya. Sa mga gusto magpa-protein hair treatment, mag-message lang kayo sa Jose Maestra Barbera Salon.